Sup mga G, kasama ko yung mga tropa kong malakas. Pupunta kami ngayon sa Tanay Rizal. Nagpagas muna kami para swabe yung biyahe.
Walk B!
Nag-stop over muna kami kasi nagsarado na yung coffee shop na pupuntahan namin. Sa oras na to, hindi namin alam kung saan kami pupunta kaya nag seven eleven muna kami.
Go.
Kaya bumili muna ako ng food trip ko. Sabay video sa gilid habang kumakain.
Ano trip niyo, Jay? Ba't, ba't nagano kayo? Ganito. Wala, wala, wala na naman hindi class eh.
Wala pala kaming Monday class kaya pala
So,
Malapit na to sa Visayas.
kami gumala. Papunta namin sa Tanay Rizal neto kaso naligaw kami.
Oh, wala yung bida ko. Dito na kami.
So, putangin na mo, Jake. Nasaan ka na?
Ano sabi mo, Ed?
Saan ka na, Jake?
Kakarating lang namin ni Yuan dito.
Late ka.
Ayan, dito na kami sa Kabsat. Dito kami iinom ng coffee tapos kakain. Sama-sama na kami dito. Magkaiwalay pala yung kainan dito tapos coffee shop. Dalawang Kabsat kasi yan eh, pero magkalapit lang naman.
na. Let's go.
Dito yung kainan nila, kakain muna kami kasi gutom na gutom na talaga kami dito. Hindi ko din alam kung bakit ako nakasama dito eh. Imbis na nag-iipon ako, napagastos na naman ako sa mga tropa ko na to eh. Kumakain na kami dito.
Dasal muna yun.
Kumain na lang ako kahit di ako masaya.
Dali kami ni G.
Tapos na kami kumain, ito pala yung mga pinagkainan namin. Mabisa yung food trip dito, sayang na naman yung pera ko.
Boss Ed. Boss Yuan.
Pagtapos namin kumain, nag-coffee pa kami. Pambira naman talaga oh.
Oh, number six kami mga ya.
Number six kami, proud pa talaga. Uminom na kami ng coffee dito, tapos nagkikwentuhan kami ng buhay namin. Sayang oras. Tapos nabili ko pang coffee, sobrang alat, sobrang tapang.
Sakit na ng pa.
Uwi na kami, tapos namin mag-coffee, tapos na rin kami kumain.